So, S K G seventeen.
Sasakyan kita sa lahat ng gusto mo. Sasakyan kita, basta sasakyan mo rin ako. Kung gusto mo ng kiss, pagbibigyan kita.
Hi guys, ako pala si Jervis Robles. Nandito pala ako sa Cavite, Kasinayan. Puntahan natin yung bahay namin. Tara, let's go. Saan na kaya dito? Doon tayo sa bahay natin. Sa bahay namin. Grabe, layo pala. Ang hin napakahina ng signal dito kaso kasing hina ng ano, powers. Hina ng mahina yung signal dito guys. Ang hina kasi kasi hina ng kilikili powers. Joke, charot lang. So, puntahan natin bahay. Asan na kayong bahay na? Ayan. Dito o sa ano guys. Malapit na. Na, nali, nakakalito. Dito ba yun? Ay, di, dito sa kabila. Grabe, nakakalito. Nakakalito guys. Comment down below. Ah, nakapagod lang ka. Ay na, malapit na, malapit na, mala. Mala, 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 mala. <laughs> Lapit na. Ayan na. Pagsina. Pagsinta. At, et, etong Cavite kasi na yun. Ito na. Ito na yung bahay namin, guys. O, ito na, oh. Oh. Ayun, nilak na. Ito na, guys. Nilak na yung bahay namin, oh. Ayun. Hina na signal. Oh. Tignan niyo yung bahay namin, guys. Ang ganda ba, di ba, guys?
Ipapakita mo, ipapakita mo.
Oh, yo.
Oh, yan, yan, yan. Yung bahay namin.
Oh. Ito bahay namin. Ito, pero, pero wala pang gate, eh. Eh, ay, Teddy.
Masipon ka, masipon, masipon.
Uy!
Uy, nakawali.
Ang, ang kulit ang, ang kulit ng kapatid ko talaga.
Ang hina ng signal, lagyan na pa ako ng signal.
Pagtalaga puta, naghanap ko ng signal ang puso.
Parang ano, pagka, pagkain ng cellphone to, no? O yan. Pasok tayo sa loob, guys. Ano? Pero, pero guys, eh, nag-vlog ako. Pero guys, wala pang pintura dito magiging kwarto ng tito ko. Pero sasakupin pa to. Tapos, nandito ako sa banyo, may bathtub at tayo. Akit tayo sa kwarto namin. Ay, akit tayo. Ayun na, papuntang langit na to ha. Tada! Nandito na tayo sa kwarto. Langit ang kwarto. Ayun, nandito tayo sa kwarto. Wala pang pintura. Wala pang pintura, pintura yung wallman namin. Ayun, si tatay ginagawa pa. Pwede igaan namin, no. Ito ang electric fan ng bulok. Ito sira, itong electric fan na to, guys. Ito, sira na to. Parang nasiraan ng siraan ng baga. Charot lang. Ito yung electric fan namin, guys. Nung na-demolish kami, ano, inayos ko to eh. Inayos ko to bago namin demolish. Ako nag-ayos na ito, guys. Yung may window, oh. Dito ng window. Ito, pwede pa to sakupin to. Later na lang, guys. Pero guys, wala ako sa Maynila. Eh, ano eh, eh dapat gusto ko na talaga sumimba na yun, no? Sumimba. Pero ano, pinagbigyan ko lang, pinagbigyan ko lang. Pero sa linggo na lang ako magsisimba, guys. Kasi may time pa, may time na ako sumimba, no? Kaso ano, ang punta ko kasi sim, simba. Dapat, eh dapat hindi na lang ako sumama, no? Kasi may simba pa ako. Dapat mamaya na yun. No? Eh kaya pinagbigyan, pinagbigyan ko na lang yung pamilya ko. Kaya ano, para dun, kaya gusto ko na makinig ng salita ng Diyos. Eh. Maingin, guys. Kapag ka uwi ko ng Makati, Makati, ya, i-upload ko tong video na to, guys. Guys, i-subscribe mo, i-subscribe mo nyo ako, ako guys. Pero i-subscribe mo yung kaibigan ko, Jomar Costo. I-subscribe mo kaming, kaming dalawa. Comment, be- comment lang below, guys. Okay, okay. Ay, hindi. Okay, guys. Ginagawa yung gate namin, guys. Tignan mo.
Ano? Guys, merong kabayo. Ay, kabayo ba yan?
Ah, talo kay Terry.
Hindi pala kabayo.
Ayan, yung pala isa itago sa gilid. Tama, mali-mali ka magbilang. <laughs> Talo kay Terry yan.
Ay, pala. Cow pala yan, cow.
Oo, kaya talo kay Terry magbilang.
Gusto mo ng kiss? Pagbibigyan kita. Kung gusto